sa ating lahat. Sa kabila po ng napakaraming paninira, panunuligsa, pag-uusig, pagbabatikos sa aming isinasagawang pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Muli ay nahayag po ang mataas na uring pagkakilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa gawaing pagpapasalamat. Nahayag ang tulong at patnubay ng Panginoon Diyos. Kaya naisagawa ang isang mapayapa, masagana, at matagumpay na gawaing pagpapasalamat. Nahayag ang tulong at patnubay ng Panginoon Diyos. Kaya sa Diyos po ang kapurihan. Mula kahapon, subaybayan po ninyo hanggang sa susunod na anibersaryo. Kahapon ay ika-111 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Subaybayan po ninyo ang ibayo pang pagtatagumpay na ipagkakaloob ng Panginoon Diyos sa Iglesia ni Cristo at sa kanyang pamamahala. Kaya nga po, suriin po ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bakit sa napakaraming mga hadlang, napakaraming mga gustong humarang, napakaraming naninira, tumutuligsa, bumabatikos sa aming ginagawang mga paglilingkod, lalo na yung gawaing pagpapasalamat, ay patuloy na nagtatagumpay. Ito po'y gawa. Gawa po ito ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Pangako po niya ito sa kanyang sugo at sa pasugong ito. Walang makapipigil.
Hindi kaila sa inyo, ang Iglesia ni Cristo ay nagsimula po sa iisang tao, sa katauhan po ng kapatid na Felix Y. Manalo. Kinikilala po naming sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Nagsimula sa iisa. Ngayon ay nasa iba't ibang panig na ng daigdig. Ang tagumpay na ito ay gawa po ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Kaya po, sa mga nanonood ngayon, sa aming mga kakilala, aming mga kaibigan, kung papaano kami nagsuri noon, noong hindi pa kami kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sana po kayo man ay suriin ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Dati rin kaming manguusig noon. Dinidepensa rin namin ang aming kinagisnang relihiyon. Pero bakit ngayon ay mga kaanib kami sa Iglesia ni Cristo? Sapagkat naging maliwanag sa amin nang turuan kami ang mga tunay na aral ng Panginoon Diyos na sinusunod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sana po kayo rin. Kayo rin po ay magsuri, magsiyasat. Kaya sana po kapag kayo ay inimbitahan ng mga kapatid sa aming mga isinasagawang mga aktibidad, mga gawain, pamamahayag, sana po'y paunlakan ninyo. Paunlakan po ninyo. Wala naman pong mawawala sa inyo. Walang mawawala. Bagkus madaragdagan pang kaalaman ninyo sa mga aral ng Panginoon Diyos. Kaya po, sa mga kapatid sa buong mundo, muli, tanggapin po ninyo ang aking pagbati ng Happy, Happy 111th Anniversary po sa ating lahat. At sa aming mga kakilala, sa aming mga kaibigan, sana po, kagaya ng sinabi ko na, suriin po ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maaaring kapag kayo'y iniimbitahan pa lang, uusigin na kayo. Marami nang magsasabi, huwag kang makikinig dyan. Huwag kang makikinig dyan.
Uusigin, pipigilan po kayo. Maaaring ang uusig sa inyo ang sarili po ninyong kasambahay. Katulad ko, sino po ang unang umusig sa akin? Ang aking nanay. Kaya nga po nung ako'y dinodoktrinahan pa lang, palipat-lipat po ako ng dako sapagkat nilulusob ako ng aking nanay. Pero salamat sa Panginoon Diyos, bago nagpahinga ang nanay ko, tinawag siya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maging yung iba ko pang mga kapatid. Kayo rin po sana, suriin ninyo. Suriin ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Marami po, maraming hahadlang sa inyo. Marami. Ito lang social media. Kung nanonood kayo, maraming mga lumalabas, iba't ibang uri ng tagapangaral. Kaya, kung mayroon po kayong mga hindi naiintindihan, may bumabagabag sa puso ninyo, sa isip ninyo, bakit hindi po kayo magpunta sa pinakamalapit na gusaling sambahan? Hanapin po ninyo yung aming mga manggagawa. Hanapin po ninyo yung aming mga ministro. Magtanong po kayo tungkol sa aral na aming sinasampalatayanan. Maikli po ang buhay. Hindi natin alam. Kausap mo lang ngayon, maya-maya nabalitaan mo nagpahinga na. Natulog lang, hindi na nagising. Ganyan po karupok ang buhay. Kaya itong buhay at lakas po natin, habang nasa atin po, samantalahin po natin. Kung nagsisikap po tayo na magkaroon ng magandang kinabukasan mula sa atin, sa ating sambahayan, lalo't higit na nasain po natin na sana pagdating ng araw, tayo kasama ang ating buong sambahayan, ang ating angkan ay magkasama-sama po doon sa bayan banal na pangako ng Panginoon Diyos sa lahat ng maliligtas. Sa lahat ng maliligtas. Yan po sanang nasain natin. Kung may naririnig po tayo na kung ano-ano na mga paninira sa Iglesia ni Cristo, huwag po tayong basta-basta maniniwala dyan. Tiyakin po natin, magtanong po tayo mula na po sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Magtanong po tayo sa aming mga manggagawa. Magtanong kayo sa aming mga ministro. At sa aming mga pagsamba, welcome po kayo. Daluhan po ninyo. Welcome na welcome po kayo. Dalawang kamay, iwe-welcome po namin kayo. Para makita nyo naman kung gaano kabiyaya ang isinasagawa namin pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kung gaanong napakaayos ang sinasagawa naming mangkanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman po siguro lingid sa inyo. Nakikita nyo yung mga kapatid. Pagka sa araw ng pagsamba, posturang postura. Maaaring hirap sa buhay yan. Hirap sa buhay. Pero nagsikap na makabili ng damit pansamba para maisagawa ang maayos na kasuotan, banal na kasuotan, para pagdating sa pagsambay maayos. Kaya welcome po kayo sa araw ng mga aming mga pagsamba. Pumasok po kayo. Libre po kayo para masuri po ninyo kung ano itong Iglesia ni Cristo. Muli, bago ko po tapusin ang aking maikling live na ito, sa mga kapatid sa buong mundo, happy, happy 111th anniversary po sa ating lahat. Sa lahat po ng nanood, dumalaw sa aking live, maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po tayong lahat. Hanggang dito na lamang po, hanggang sa muling pagkikita po natin sa aking mga live. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.